Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions.
Na, kalbo?
Ang ating verse for the day nasa mga taga-Epeso chapter 2 verse 19 to 20.
Sa'yo ako kalbo eh.
Sinasabi dito na, sa makatuwid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. Ang katungkulan ng apostol sa Biblia ay hindi na umiiral ngayon.
Na, gusto mo kalbo? Kalbo ulit na.
Ang mga apostol ay pinili ni Jesus, nasaksihan ng kanyang ministeryo at naging saksi sa kanyang pagkabuhay muli. Ang katungkulan ng apostol ay hindi na umiral ng ang huling apostol si Juan, na si Juan ay namatay pagkatapos ng unang siglo.
Swerte mo na yan, Jacob. Sabi.
Gayunpaman, ang ilang mga tao ay may kaloob na pagka-apostol na iba sa katungkulan ng apostol. Ang mga taong may kaloob ng pagka-apostol ay maaaring mga nagtatanim ng mga bagong simbahan at ministeryo at abutin ng mga kultura kung saan hindi ipinaparangal ang ebanghelyo.
Swerte ako sa number 2 eh.
Paunlarin ng mga pinuno at pangunahan ng mga pastor at pastol.
Uy, 50 oh. Nice one, Charlene.
Ang mga taong may kaloob ng pagka-apostol ay kadalasang mayroong maraming iba't ibang kaloob at entrepreneurial. Maaaring kabilang sa mga ito ang mga misyonero, nagtatanim ng simbahan o mga eskolar ng Kristiyano at mga pinuno ng institusyon.
Eh, only comes sa 2, man.
Ang mga turo ng mga apostol at mga propeta ay ang pundasyon ng simbahan, kasama si Jesucristo bilang ang pangunahing batong panulok. Ang mga apostol at mga propeta ay may pananagutan sa paghahatid ng mga makapangyarihang turo mula sa Diyos.
Sa'yo na lang kalbo mo.
Ang pundasyon ng simbahan ay inilatag ng minsan at naunawaan ng mga apostol ang kanilang mga sarili na naglalagay ng pundasyong iyon sa kanilang pagtuturo. Ang pundasyon ng simbahan ay naitatag ng maaga sa kasaysayan ng pagtubos sa Lumang Tipan. Ang mga propeta ng Diyos ay pundasyon kung saan itinatayo ang bahay. Maaari tayong kumonekta sa mga taong konektado kay Jesus sa pamamagitan ng mga kaibigan, tagapayo o pagsasama-sama sa simbahan, at maghahanap ng mga pagkakataong ibahagi ang ebanghelyo at lapitan ang bawat pag-uusap ng may panalangin. Maaari mo ring subukang ipahayag ang iyong mga pananampalataya sa isang simple at naiintindihan na paraan.
Maaari ka ring matuto ng higit pa tungkol kay Jesus sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang mga katangian, pagbabasa ng banal na kasulatan, at panonood ng mga video tungkol sa kanya. Maaari kang makipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga pulong sa tuwing linggo, pakikibahagi ng sakramento at pagsunod sa kanyang mga kautusan. Maaari rin tayong kumonekta sa Diyos sa pamamagitan ng regular na pagdarasal at pagsali sa mga pag-aayuno. Mapapatibay natin ang ating relasyon kay Jesus sa pamamagitan ng paggugugol o ng kalidad ng oras sa Kanya. Mas mapapatibay din natin ang ating kaugnayan kay Jesus sa pamamagitan ng paggawa ng mga sakripisyo para sa Kanya. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.